Naging lalaki na ba ako, mga lods? Bahay na ako, mga lods. Afternoon. Do, お母さんの携帯あるの？
うん。あるみたい。あのフォトの中に。
Good afternoon. I'm home. Kumakain. Hello, Nornalyn. Hello, pamangkin kong maganda. Diet ba? Ito ba? Kain, Hello, Manilin. Sumera Antaya. Masulita. Tina Hayar. Shout out sa lahat ng mga taga Talisay Bless. Ah, Dalisay Bless, sabi ni Richard Alcantara. Jen Bornelia. Good afternoon, Jane Baro Barida. Hiki desho ka sa.
ね。
Tabi nagara ko.
<laughs> 器用だね。
Melpi Cabantog Masuela. And good afternoon to Lisa. Kain tayo. Pagod ba? Anjing sa kalam. Camille Castillo, hello sa inyong lahat. And Janice. Hello, Janice. Magbabago pa yan siya, mga kaluds. No? Tapos pinaiksian ko ng todo ba? And Kate Valera, good afternoon sa inyo there. And Kusi. Pinaiksian ko siya kaso ano, umano naman na yung manggugupit, sayang daw buhok. Iba dito. Concerned citizen pa sila. Gandang hapon sa inyong lahat. Gandang hapon. Magbabago pa to. Kain tayo, kain tayo. Hello, Michelle.
Sabi ni si, ganda nyo naman. Maganda tayong lahat, day! Angie Tangurang. Ah, sorry, sorry, sorry. Napapansin ko kayong lahat. Angie Tanga Rurang. Ang hirap punso. Pasensya na ha. I'm not graduation. And shout out daw kina Erica May Alcantara. Pinaiksi ko. Gusto ko yung ano sana pinakita ko. Ayaw naman. Nahiya daw. Ana, ano. Ang init kasi dito, day. Francisco Lisil, good afternoon. Maganda nga tayong lahat ba, uy. Maricel Marabilia. Ganda tayong lahat, mga inday. Hello, Aris. And Laila's World, good afternoon. Init dito, Inday Marcelita, kaya pinaiksi ko. Sanay naman ako sa maiksi. And Manilyn, good afternoon sa inyo, Inday. And Jun Baro Barida. And to Ma'am Evelyn. Konyaku okasang igo nanto yun, no?
知らない。難しいこと聞かないで。
Manny Victorino. Nakikita ko, Lisa. Relin Medinilla. Medinilla. Pasensya na kayo mga inday sa ano ha? Anzini Yako, good afternoon. Good afternoon sa inyong lahat. Good afternoon sa inyong lahat.
こんにゃくはこんにゃくみたいだね。
<laughs>
日本のものだから。
Igo wa dinay no ne?
うん。
Wakata okasan. Mayong hapon sa lahat ng Bisaya. And hello to May Bellarub. Good afternoon sa inyong lahat.
こんにゃくで通用するみたいよ、世界中。
Love you guys. And kina Argistel. Thank you everyone. December, akin. Uy, hello. Kumusta na kayo? Yung sa mga followers ko sa dating page, hello, Ann Gamboa Riel.
Musta na kayo dyan? Sending loves to everyone. Tawag dito. Anong tawag dito eh? Yung pagkain na walang ano ba? Wala siyang calorie. Pang diet ba, day? Ganito oh, yung... Pero may lasa siya. Feeling mo lang mabubusog ka. Kain tayo madami. Ay, mabuang tayo ba, day? Buang na pa tayo to, day. Hello, Bernadette. Francisco Desel. Ganda ba ng hair ko? Bobcat yan dito ba sa likod ay? Tapos mahaba dito. Guwapa tang danayin, day. And hello to my Kuya Alex. Hello, Kuya. Good afternoon. Kumusta ka na dyan? Mga unta ninyong tanan. And hello, Catherine. Style to Madam Evelyn ah. Oh. Dapat nito, and here, hello, Neri Dolisco Narido. Good afternoon. Good afternoon sa inyo. Pag di ko nabasa ha, hindi kayo lumabas dito ha. Thank you everyone. It's a very, very nice comment. And Elisha, good afternoon. Ma Elizabeth, Ma Isabel Montisa, Brian Franz, and Roma Kilaton. Kain na tayo. Mag-ingat ka, kuya. Looking good naman tayo palagi, day. Inday Neri. Kaon sa ako kay alas 6 na diri ba? Minus <laughs> Sabi ni Brian Franz, shout out daw sa baby niya na mag one year birthday sa Tuesday. Ay, happy birthday. More birthdays to come, baby. Enjoy. Hello, Jing sa Kalam. Bigas lang daw. Cristel Cabardo. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Gusto ko yung maiksi pa, parang dito ba, ganun. Umano naman. Umayaw yung ano ba, Ann Emlyn Sanchez, good afternoon. God bless you everyone. Bisaya ako, Ma Isabel. Ano sa istorya ng Waray? Bisaya pa na, no? Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Bawal ako sa coffee. Inday. Kasi meron akong palpitate. May ano sana ako itatanong. Gusto ko pahulaan kung magkano yung ano ng buhok ko. Unang makahula, ganun. Magkano presyo. Kaso, kahit ako din, di ko alam eh. <laughs> Kaya, baka sabihin yung unfair. <laughs> Na lang. Ako na lang pahulaan. Next time na lang. Next live na lang, ha? Mupo ako. Sabi ni Jing, pangbigas daw. Wititit lang, Bonsoy, ha? Busy pa sa atak yun eh. Ang Joji. Pagkatapos ko nito, patayin ko na kay. Hello, AG. Rivera. Sorry ha, bastos ako kumain. Tapos, pag-usap mo, nag-live-live mo. Sa mga nagda-diet dyan ha, bawal kayong hindi kumain ng kanin. Dapat sa isang araw, kumain talaga ng rice ang tao, no? Hindi pwedeng hindi. Kahit isang beses lang sa isang araw, no? Ganun ha. Kain talaga tayo ng rice, die. Wala. <laughs> Wala akong ulam, Teddy. Tuyo lang ito at kanin, Joe. <laughs> Sashimi, bunso, Teddy.
Hindi yan pula ang labi ko. Orange yan, Inday. Hello sa mga taga-Silang Cavite. Ang bilis naman ng akyat. Good afternoon sa inyong lahat. Hindi pa talaga ako ano I'm not graduation here. Kayo talaga dyan, oh. Hello, AJ Rivera. Love you, everyone. Uy, mag-away-away dyan, ha? Mag-away-away. Uy, saman mo? Away-away mo dira. Mangapi, sige, pangapi lang mo diyan, Inday. Dihagnos, enjoy your food, ma'am. Pretty. O sige, enjoy lang. Enjoy lang ako dito. Mga Inday. Ang kunti ko daw kumain, sabi niya, ano, hulo ko doy. Marami ako kumain. Hindi nyo lang alam, may yogurt pa, may gatas pa. Grabe ako kumain day, uy. Ordisa Ruiz, hello. Oo, love, love, love lang. Yung mga taong nagagalit sa inyo, i-embrace nyo yan. Huwag kayong magalit din. Mahalin nyo sila. Kayo nag-aaway-away kayo dyan sa ano. Oy, kawawa naman. Dami nang nadadamay. Huwag maaway-away. Oy. Ha? Maglablab ba? O sige na kayo, maglubat na ako, Inday. Mga Inday. Ano sabi na akong buhok eh? Parang hindi ko gusto. So kasi itong maiksi pa ganyan dito ba? Parang ganyan, oh. Ganyan, ganyan. Parang ganyan ba ganyan? Ayaw nga nila kay sayang ko, no. Sige na, bye-bye na everyone, ha? Love you guys. Bye, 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 bye. Orange ang labi ko, orange. Sabi ni Janica, thank you daw sa buds. Hindi ako naglagay niyan, Bunsoy. Sa FB yan, ha? Thank you, thank you everyone. Sa very, very kind comments.
はい。
Love you. Ay, yung aso ko. Ay, yung pusa ko. Hingi ng pagkain na. Bye-bye na, be.